Hello, magandang umaga mga kaibigan. So narito muli tayo sa ating channel para matuto ng mga kaalaman sa halaman. Ang paksa na ating pag-aaralan sa oras na ito mga kaibigan ay tungkol sa kung paano ba alagaan ang halamang Alocasia. Ang Alocasia ay isang halaman na kabilang sa pangkat ng mga evergreens. Ito ay may malaking mga dahon na hugis puso. Humigit kumulang na 70 species ay lumalago sa bahay. Ngunit ang mga sumusunod ang mga pinakapopular na uri ng Alocasia: Poly, Sandera, Bambino, Black Velvet. Ang mga halaman ng iba't ibang mga species ay nagkakaiba sa taas, sa laki ng mga dahon, at sa kanilang kulay. Lahat sila ay nangangailangan ng pare-parehong pag-aalaga. Kahit nasa mainam na kondisyon ng bahay, bihirang namumulaklak ang Alocasia. Ngunit kung minsan, nangyayari ito. Ang mga bulaklak ay maliliit at mababango. Ang mga likas na tirahan ng Alocasia ay ang mga tropical areas, at kapag nag-aalaga ng Alocasia sa bahay ay kinakailangang lumikha ng mga kondisyon na malapit sa tropical na kondisyon hanggat sa maaari. Mga kondisyon ng temperatura at halumigmig. Gustong-gusto ng halaman ang mataas na temperatura. Sa maliit na panahon, dapat itong hindi bababa sa 20 to 25 degrees Celsius. Sa taglamig naman, hindi dapat bababa sa 18 degrees Celsius. Ang mga kondisyon ng tropiko ay nangangahulugang mataas na kahalumigmigan o 80% na humidity. Kaya ang halaman ay nangangailangan ng regular na pag-spray o pag-mist ng tubig. Mas mainam na gumamit ng isang spray gun na gumagawa ng mas maliliit na droplets ng tubig. Ang isang mahusay na solusyon sa pag-install ng automatikong humidifier. Maaari mo ring panapanahon na punasan ang mga dahon ng mamasa-masa na tela. Pwede mo ring ilagay sa tray ang paso ng Alocasia na may lamang pebbles na bato at punuin mo ito ng tubig para magdagdag ng humidity sa iyong halaman.
Napakahalaga din na obserbahan mo ang pagtutubig sa iyong halaman. Dahil ang parehong tubig ng lupa at ang sobrang pagkatuyo nito ay nakakapinsala sa halaman. Sa sunlight requirement naman tayo, mga kaibigan. Ang magandang sunlight requirement para sa iyong alocasia ay dapat maliwanag ngunit nakakalat o di kaya filtered para mabuhay na mainam ang iyong alocasia. Mga kinakailangan naman sa lupa. Tulad ng iba pang halaman, mas pinipili ng alocasia ang bahagyang acidified na lupa na dapat paluwagin ng regular upang mabigyan ng hangin ang mga ugat ng halaman. Kung hindi, ay magsisimula silang mabulok. Pumunta naman tayo sa fertilizer, mga kaibigan. Paminsan-minsan o hindi bababa sa isang beses sa isang buwan, ang halaman ay dapat applyan ng pataba. Maaaring gumamit ng balanced liquid fertilizer para sa iyong alocasia. So ito lang, mga kaibigan, ang ating pinag-aralan tungkol sa mga paraan kung paano ba aalagaan ang halamang alocasia. Sana ay may natutunan kayo sa ating video sa oras na ito, at kung gusto nyo pa ng ganito mga videos tungkol sa kaalaman, don't forget to click the subscribe button at yung notification bell sa baba ng ating video para lagi kayong updated sa aking mga latest uploads sa aking channel. So that's all for now, and as always, have a nice day, everyone.